Tanong pa rin ninyo kay Ate Menchie, ang S O W P po ba o ang Spousal Open Work Permit holder ay pwedeng mag-apply ng permanent residency at hindi ang main applicant? And the answer is yes. Kung sino man sa main applicant at sa spouse ang nakagain na po ng qualified work experience ay pwedeng mag-apply ng P R. So kung mas nauna si spouse na magkaroon ng qualified work experience, halimbawa ay nine months or one year sa isang P R pathway, then pwede na siyang mag-apply. Halimbawa na lang po ay sa Canadian Experience Class ng Express Entry, kung ikaw ay nasa Tier zero, one, two, and three, qualified ka para sa Canadian Experience Class kung meron ka ng qualified experience. Maging sa iba't ibang mga provincial nominee program and mga pilot programs ay pwedeng mag-apply ang spousal open work permit holder. Kailangan lang ay makita po doon yung experience, yung iyong education, English test, age, at iba pa na binibigyan ng scoring or sinusukat para sa application for P R. Yun ang ating kasagutan. Si Ate Menchie ito from Toronto. Thank you for watching.